Inyo, Undersecretary.
Magandang umaga sa inyo, Nympha, at magandang umaga sa iyong tagapakinig at mga manonood.
Yeah, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa request na interview this morning. Undersecretary, kako po kanina, ang dami hong lumalabas na mga information mula po sa pagdinig ng Senado at Kamara. Kako, ano ang tanong ko po dito, anong gagawin ng gobyerno po sa mga information na ito? Siguro po, sir, unahin ko yung tungkol po kay Alice Guo, former mayor ng Bamban. Allegedly, spy daw po ito based po sa isang video na ipinalabas sa Kamara based naman po sa special report ng isang news agency. So anong gagawin dito ng gobyerno at ito ho ba lumalabas din sa radar ho na at least ng National Bureau of Investigation o ng Department of Justice na may ganun ngang information, sir? Na spy si Guo?
Actually, wala pa namang formal na lumalabas na ganyan, Nympha, no? Pero sa mulat mula pa lang, ang ating kalihim, si Secretary Boying Remulla, ang paniniwala niya at paniniwala namin ay meron talagang national security issue ito na dapat nating usisain at suriin ng mainam. Hindi ho natin pwedeng alisin yung posibilidad na ganyan dahil sa mga misteryosong question, mga bagay-bagay tungkol sa pagkatao ng dating Mayor Alice Guo at saka habang lumalalim ngayong investigasyon eh dumadami naman yung sanga-sangang issue at sanga-sangang suliranin na susuungan ng taong ito at ng mga kanyang mga kasamahan.
Opo.
It is a lead. It is a serious indication now na that the security apparatus of our government should take a serious look at it.
So ano po ang dapat na gawin dito, sir? How would you go about it po? Saan kayo mag-uumpisa o paano <laughs> ito ipopursue, Undersecretary Vasquez?
Ibibigay ho namin sa National Bureau of Investigation yan at saka ugnayan po kami sa ating National Securities Apparatus para sila ho yung mas nakakaalam at mas marami ho silang impormasyon sa mga bagay-bagay na to. Meron ng coordination at contact sa mga ibang ahensya pa ng ibang pamahalaan naman, ibang bansa, para ho malaman natin kung may katotohanan man itong lumabas sa Al Jazeera. Banggitin ko na lang kasi nakita.
Opo, Al Jazeera, sir. So sir, dun sa opo, sir, yung nakikita nyo na ano ho, sir, no, na dapat itong i-pursue, factor ho ba yung pong mga taong connected kay Alice Guo para po seryosohin itong allegation na ito?
Hindi. Kahit sino man yung allegation na yan na sinasabi nilang may connection or what, regardless na yan kasi national security na yan na Nympha eh. Hindi, wala hong, sa tingin ko, tingin namin, hindi ho naman dahil ho identified kung sino yung mga sinasabi nilang ka-connection niya. Hindi yun. That's not the that's the least important factor to consider. We have to take a look at our national security and safety, which is more important than anything else.
Aha. Dun po, paano ho ba ang proseso dito para lang po sa education namin, Undersecretary Vasquez? Pagka po may ganitong allegation na nagmumula sa isang tao na nasa ibang bansa, paano ho kukunin yung kanyang testimony kung halimbawa po willing? May nabanggit ho kasi kanina si Senator Francis Tolentino, pwedeng sa embassy tayo mag-hearing or pwede rin ho na halimbawa imbitahan siya sa ating embassy para from there po makuhanan siya ng testimony. Ganun ho ba, sir?
Yan. Kasi remember, may membro tayo ng Interpol.
Opo.
That would be one way. Another way would be through the diplomatic channels na papuntahin yung taong yan para matanong sa ating embahada para or magpadala ng mga investigador sa mga bagay na yan. But at the very least, makipag-ugnayan ho yung ating mga national security operatives para malaman. Kasi hindi na kasi maliit na bagay yan eh, dahil noon sa pantaha lamang na may national security.
Opo.
Here comes a person claiming na ganyan nga yung si Alice Guo. Of course, whether or not that's true, that remains to be seen. Kaya nga ho, this would give us a reason to really investigate this because we have to uncover the entire truth and nothing but the truth.
Basta sir, at this point, bagaman yung allegation ay galing po sa isang, hindi ko alam kung self-confessed spy na nakakulong sa Thailand, sineseryoso ho natin yung allegation.
It would be foolhardy for us not to take that at least with a grain of salt, no? Kailangan nating malaman. Mahirap yung mag-ignore ng mga ganyang bagay, Nymph. At alam ko naman na ang ating national security personnel, yung aparatos natin, ay ready, willing, and capable ho sila para masusi ng mainam yung bagay na yan.
Papaano naman po, Undersecretary Vasquez, yung pong lumabas po sa pagdinig ng Kamara na allegation against former PCSO General Manager Garma? Allegedly po, meron nagtestify doon, sabi eh, utos daw po ni Garma at ng isa pang opisyal na ipapatay po yung isang PCSO official noon. Ano ho ang gagawin dito ng Department of Justice o meron ho bang utos para sa motu proprio na investigation dito, sir?
Hindi pwedeng magmotu proprio ng ganyan kasi remember, Nympha, ikaw ang correspondent ng DZBB at saka ng Senado at saka Kongreso, di ba?
Aha. Opo.
Ang tema diyan talaga ay magkakaroon sila ng report.
Mhm.
At yung report na yon, kasama diyan yung mga affidavits, etc. Doon mag-uumpisa yan kasi pag ni-refer nila ngayon sa ating law enforcement, that's the time na we will have visibility as well as custody or possession of the affidavits.
Oo. Ah.
And that would be the time when these particular cases could be pursued.
Mm.
Kasi kailangan ho natin ng magko-complain dyan eh.
Pag criminal, ano, ganitong criminal cases or criminal, ano ang tawag <laughs> hindi criminal issue, basta ganitong criminal in nature, kailangan po may personal filing ng kaso.
Ngayon,
Hindi po pwede kayong basta mag-imbestiga based on allegations sa Kongreso. Ganun ho ba yun?
kailangan kasi yan either the police will file, kailangan may complaint na isasampa sa ating Department of Justice, sa National Prosecution Office, at doon mag-umpisa yung case build-up.
Ah. Opo.
Kasi yung affidavit, yan ang pag-uumpisahan lahat-lahat. Kasi sususuriin ng ating mga taga-usig, yung ating mga prosecutors, Nympha, under the case build-up, at titignan kung meron bang sustansya ito, masuportahan ba ito ng ibang ebidensya, yan ba ay haka-haka, yan ba ay merong basehan, or yan ba ay paratang lamang na walang suporta.
Mm. Ah. Mhm.
Kasi madali hong magsalita eh. Ang problema, yung magkaroon ka ngayon ng ebidensya na magpapatunay na merong katotohanan at merong corroborative evidence ang doon.
Oo. Mhm. Or yung Philippine National Police po ang dapat mag-pursue ng investigasyon, which is under ng opo.
Mag-file complaint.
Sorry sir?
Kailangan may magko-complain.
Magko-complain. Ang meron ho kasi nagtatanong na hindi ho ba ang Department of Justice through the NBI o kaya ang DILG sa pamamagitan po ng PNP eh, taking cognizance o binibigyang pansin yung mga testimonya ho sa Kongreso para magkusang mag-pursue ng investigasyon. Pagka ho pala ganito, kailangan may criminal complaint o may complainant. Sorry.
Oo, kasi kailangan natin ng mga witnesses dyan eh.
Mm.
Pag meron ng kahit isa lang doon sa mga sinasabing nagtestigo doon sa Kongreso ay pupunta at patotohanan, magsubmite ng complaint, at yan ay tutulungan ng ating kapulisan Pagkasampa sa National Prosecution Office, doon na mag-umpisa ang case build-up.
Mm.
Kasi under our case build-up ng DOJ ngayon, Nympha, masabi ko lang sa ating mga kababayan, ano, meron na po yung tulungan at koordinasyon ng prosecution at saka law enforcement para kasong sinasampa ay may sustansya, may ebidensya at hindi na lang ho paratang yan na walang katuturan.
Pero sir, nakakatulong din ho ano, yung mga investigasyon ng Senado at ng Kamara para po makabuo ng kaso. Ang mga committee report ho kasi niyan, usually pagka po may nare-recommendang sampahan ng kasong katiwalian sa Office of the Ombudsman, pag nare-recommenda din na kasuhan, ang alam ko nagpapadala din po sa Department of Justice.
Correct. Ganun po yung sistema. Kaya ho, talagang masusing gagawin yan. At kung tanungin mo naman, na nabanggit mo, Nympha, no, kung ano ba ang importansya ng mga testimonya diyan. Yan ay napaka-importante dahil yan po ay umpisa. Yan, those are the opening steps baga diyan sa investigasyon dahil alam na natin kung sino yung pwedeng maging witness, di ba? So pag pinatotohanan nila yan sa affidavit, sa complaint affidavit, kasama ng mga pulis, doon na titignan natin kung meron bang basehan yan at para tumakbo na yung prosecution at yung investigation ng kaso.
Opo. Eh, Undersecretary Vasquez, yung tungkol naman po kay Tony Yang, umamin po sa Senate, well, practically umamin na po siya na fake yung kanyang pagiging Pilipino dahil inamin niya na yung birth certificate niya is inasikaso ng ano daw ng lolo niya. Eh tawag dito, apparently finake po yun kasi Chinese na siya nung dinala dito eh. Tao na siya eh. Bata na siya, hindi siya dito pinanganak. So Chinese yung dinala dito, kinuha ng birth certificate, inamin niya yon. So naging Filipino po siya. No, well, nakapag-assume siya ng pagiging Filipino, nakapagnegosyo dito, nakapagtayo ng sari-sari pong businesses, nakakuha ng lisensya ng barel, mga business permit. So ano ho ang gagawin ng DOJ sa kanya, sir?
Ay nako, yan ang sinasabi nga.
<laughs> Merong ay nako. <laughs> Opo.
Oh, mahirap baliktarin kasi napakahirap i-undo yung napakadaling gawin. Kasi yung ginawa nila, late registration by mere of affidavit. And then, nung pagkakuha nila ng birth records na ganun, birth certificate, then nag-umpisa na, kumuha na ng lisensya, kumuha na ng voters registration, bumuta ng driver's license, etc., etc.
Opo.
Yan na ang nagpaumpisa nung lahat at bumili, nagsipagbilihan na ng mga lupa. Pero pag mag-undo ka ngayon, ganyan ang ginagawa ngayon ng ating OSG doon sa kaso ng dating Mayor Alice Guo na kailangan pang petition for cancellation of birth certificate.
Oo. Mahabang proseso.
And judicial process, Nympha.
Siguro ang pinakamagandang magagawa ng ating Kongreso dito, and I think this is where corrective legislation could come in eh. At iyan ang magiging puntos ng Quadcom. Na makita kung paano naman natin magawa ng mas mabilisan at mas sistematiko, mas episyente ang pagkansela ng mga napakadaling ginawa nilang ganyan.
Yes, sir. Opo.
Kasi ang nangyari kay Tony Yang at saka yung nangyari kay Alice Guo, hindi ho exception yan eh.
Eh pero sir, yun lang pong kay Tony Yang na of course, dapat ho, hindi ho ba kasuhan siya dahil sa pag-falsify ng mga documents, kagaya po sa kaso ni dating Mayor Guo, yung pinapakancel na rin yung kanilang documents. Pero sir, yung nakapagtayo siya ng negosyo, napaikutan na yung supposedly sir, yung constitutional prohibition po sa pagbibusiness, di ba yung 60-40 rule natin, napaikutan. Ito po ba magagamit sir para habulin yung businesses nila for forfeiture or any case sir, para po mahabol siya?
Yes, certainly. Kaya nga ito ay isang maliit yung lahat ng nangyari kay Alice Guo. Yan ay isang little piece of the big puzzle, Nympha eh. Kaya nga yung if people are crowing about the fact na nahuli siya, hindi ho eh. Dahil titignan natin na yan ay isang maliit na part of the puzzle lamang yan. Kailangan nating buuin ng lahat. And then, malaman natin kung sino-sino pa ba ang gumawa ng ganyang modus operandi. At doon sa explain ng Quadcom, doon sa matrix na sinasabi nila, pare-parehas yung modus operandi, late registration, and then kumuha na ng mga ibang mga businesses, nagsipagbilihan, etc.
Yes, sir.
And then doon na nag-umpisa paikot-ikot lahat yan. So, I think kailangan nating talagang suriin ng mainam at palakasin, lagyan ng tapang at lagyan ng ipin ang ating mga batas. At yung proseso ay dapat hindi mahirap kasi napakahirap din yung legal process natin eh tungkol sa bagay na yan.
So, oh, yun.
Isa lang kay Alice Guo. Ngayon, ano ba, wala pa nga sa trial yung cancellation of registration niya, birth registration niya eh.
So sir, paano po itong information din galing sa Kamara na si Michael Yang po ay involved sa ano ba to? Gaming and drug web. Michael Yang na po ito, yung kapatid ni Tony Yang. So yung mga information about Tony Yang, Michael Yang, ano po ang pwedeng gawin dito ng gobyerno, sir? Pupursue ho ba o maghihintay pa rin ho tayo ng complainant?
Hindi,
Ibang kaso ito, sir.
Yung investigasyon kasi na yan, Nympha, ay yan ang magbubunsod sa atin na makuha yung lahat ng ebidensya at yung pag-complain naman pag criminal case kasi pwedeng isampa ng law enforcement eh. Pero kailangan po natin kasi makumpleto yung ebidensya, makumpleto mo yung storya, makumpleto mo yung lahat ng suporta bago ka magsampa kasi mahirap hong magparatang naman sa mga inosenteng tao.
Pero sir, can we say po na ang Department of Justice ay magpo-pursue din po ng investigasyon dito, doon po sa nadinig ho sa Kamara tungkol dito kina Tony Yang at Michael Yang as to their involvement po sa yung kay Tony Yang sa illegal pogo, kay Michael Yang sa drugs daw po at iba pa ito, gaming din daw.
Yes, actually, yung ginagawa ng Quadcom, parallel investigation lamang yan, ang ating mga law enforcement agencies, ang Philippine National Police, ang NBI, ang I, ang LRA, lahat ho naman ay tuloy-tuloy hong nag-imbestiga din yan.
NBI.
At kung may makita po kaming basehan, yun na yung mag-uumpisa ng magpag-file namin ng kaso. Huwag po nating isipin na naghihintay lang ho kami naman yung resulta ng
Yun.
Quadcom.
Aha. So sir,
Hindi ho. Kasi may mga, remember na yung ang kaso tungkol sa mga POGO, ginawa ng interagency ng PAOCC, ng IACAT, PNP, NBI, na wala naman pa yung at the time.
Opo. Aha.
Nung nag-umpisa kasi originally, parang trafficking lang yung issue eh. And then later on, nung napuntahan yung Capas, dun na, nabuksan na lahat, parang Pandora's box.
Aha. So sir, isang tanong na lang po, ibig sabihin, ongoing na rin po ang investigasyon. Can we say that the Department of Justice, NBI, at dito po sa magkapatid na Tony Yang and Michael Yang?
Meron ding mga investigasyon na ginagawa parallel.
Aha.
Kasi pagtutulungan yan eh. Kaya nga additional lead yan kung ano man yung ginagawa ng Quadcom at kung may pag nagsampa na, for example, meron ng referral, alam mo naman yan, di ba? Yung committee i-refer sa ombudsman kung may mga government officials involved or ibabato ng committee sa DOJ para ma-prosecute.
Yes, sir.
Doon, idadagdag na rin kung ano man yung mga nakalap na ebidensya pagpaman ng ating mga law enforcement related to that particular issue.
Ayun. With that, sir, maraming salamat po kasi sir, syempre nag-e-expect ho ang taong bayan tayo na meron pong maiimbestigahan talaga dito at kung totoo ay meron pong makakasuhan, makukulong, maparurusahan kasi nakakakilabot ho itong mga allegation, droga, mga ano, illegal gambling, patayan, hindi ho ba? Nakakakilabot.
Oo, maraming kasong lalabas dyan. Mga naimbestigahan doon, yung sinasabi nilang patayan na gano'n.
Opo.
I'm pretty sure this would lead to some prosecution. May mga prosecution dyan. At pati yung mga sinasabi din ng aking kasama sa DOJ, si Usec Nicky Ty, tungkol naman sa mga abogado, <laughs> kapwa namin, kabaro namin.
Opo. Yes, sir.
Hindi naman nila tinitignan din yung sobrang sobrang ano ba yan? Yung sa kagustuhan nilang mabigyan ng napakatibay na support na ebidensya at depensa sa kanila ay nasosobrahan naman at nakakalimutan nila yung obligasyon nila under the Code of Professional Responsibility and Accountability.
Opo. Yes, sir. With that, sir, maraming salamat po sa ulitin po, Undersecretary, sir, ha?
Thank you very much, Nimfa, at salamat po. Magandang umaga sa lahat at salamat sa pagkakataon.
Salamat po si Undersecretary Raul Vasquez po ng Department of Justice. Thank you, sir.